Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Hello mga kasimple, nandito na naman tayo sa kusina. At syempre hapunan ngayon. Si Babes Love ay magluluto ngayon ng, ng ano ba? Manok. Pero ito po ay hindi po tinola, kundi nilagang manok. Yan. Tayo po ay magluluto po mga kasimple, ano? Kasi hapunan na naman po. Kakain na naman po yung ating mga anak. Kasi darating na po, galing sila sa kanilang mga kanya-kanyang trabaho. So, abangan po ang pagluluto ni Babes Love. Yan. So, siyempre po mga kasimple, siyempre lilinisin po natin to. At siyempre, babalatan po natin yan at maghihiwa-hiwa po tayo ng mga repolyo, patatas, luya, sibuyas at bawang at may kamatis. At siyempre may luya. At siyempre, nandyan po yung ating mga sekreto para mapasarap ang ating mga niluluto. Sige, mamaya muna mga kasimple ha. Lilinisin muna ni Babes Love ang mga lulutuin natin. Babush! Ay, ito na nga mga kasimple. Ito na, malinis ang ating manok. At ayan, ginaya ko na yung ating repolyo. At meron na tayong bawang, sibuyas. Ayan po. At tayo po ay magre-ready na magisa po. At ito na rin po yung ating patata. So, ang ating menu for today is nilagang manok. O, diba? Mga kasimple, simpleng-simple lang luto po yan. So, tayo po ay magigisa na mga kasimple. So, syempre, igigisa na po natin itong bawang sibuyas. Ayan. Madilim po yung aking camera. Pasensya na po kayo. Ayan. Gulo, no? Yan po. Tayo po ay magigisa na. Ito, unahin po natin itong bawang. Hmm. Ayan, bawang. Ay, mali. Luya pala. Luya para maalis ang langsa ng manok. Yes, hindi yan tinola. Yan ay nilaga. Yan, dumating na po ang ating mga bossing. Yan, syempre, bawang. Yan po. Ilagay na po natin yung bawang. Yan. Ginisa na po natin. Yan. Yan, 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 yan. Ay, maliwanag pala siya. Huwag mong patayin. Okay. So, syempre, yung uh, ating sibuyas. Yan.
Ang pagluluto naman mga kasimple, nasa inyo na po yung diskarte kung paano nyo pasasarapin ang inyong mga ulam. Diba, diba, diba? Ayan, gisa-gisa po. Mm, ang bango-bango na. Hmm, ayan po. Ayan. At syempre, itong kamatis. Ayan, para medyo, medyo uh, mano naman yung ating sabaw. Ayan. Masarap-sarap ay masusi. Diba? Dahil merong uh, kamatis. Ayun, dumilim. Kasi pinatay yung ilaw. Yan. May mga interruption pa, no? So, yan po mga kasimple, no? So, yan, puntahan po natin itong manok. Teka, bubuksan ko itong ilaw. Yan. Yan, yan, yan. So, ngayon po ay ilalagay na po natin itong manok. Yan, yan, yan. Yan! Buhos! Whew! Whew! Yan, ang bilis, no? Yan. So, igigisa po natin to. Siguro, uh, alam po natin man to, sinasangkot siya ng mabuti para sarap at medyo lakas ng konti ang apoy. Diba? Para nung, yung iba po niyan ay talagang uh, lutong-luto, sangkutsang kasangkutsa yan. So, mga fifteen to twenty minutes siguro. Medyo okay na po siya, nag-ano na siya, nag-golden golden brown na po siya. Yan. So, goli mga kasimple. Hindi natin ituloy at uh, tayo po ay uh, tatakpan muna natin to. So, bye-bye muna uli. So, ito na nga mga kasimple. So, lalagyan natin siya ng pamintang buo. At syempre, uh, konting asin. Ayan, yan, yan, yan. Para medyo may lasa-lasa na po yung ating uh, manok. Ayan, di ba oh? Yan, oh, nag-aano na po siya. So, pag ito po uh, medyo lutong-luto na po talaga yung kanyang manok. So, ayan mga kasimple, hindi na natin napakita na nilagyan po natin siya ng paminta, pamintang durog, ay durog buo. At, syempre, nilagyan na, na po natin siya ng asin. Ayan po, oh, diba? Nagmedyo kumukulo-kulo-kulo-kulo na po siya. Ayan. Diba? So, pagka medyo talagang uh, lutong-luto na po siya, mga kasimple, pwede na natin siyang lagyan ng, ng sabaw. Ayon sa gusto mo, kung ito'y puno, ay nako, maraming hihigop, diba? So, yan mga kasimple. Simpleng-simple lang po magluto si Bhabesloves. Yan. Ganyan lang po sa bahay. Simple lang talaga. Yan. Hindi na ako masyadong maarte sa pagluluto. Pero syempre, dapat po laging malinis ang ating uh, pagluluto. Yan. So, maraming salamat. Wait.
Ayan, ito na nga po kasimple ang sinasabi ko. Ayan, medyo namula-pumula ang ating sabaw, gawa po ng, uh, ng kamatis. Yan. Di ko alam kung sinigang ba ito, ano, dahil sa kamatis. <laughs> So, yan, kumulong-kumulo na po siya at, uh, medyo luto na rin po, lutong-luto na po yung ating uh, uh, manok. So, siyempre, ilagay na po natin ang patatas. Yan. So, nilagyan na rin po natin yung mga ating mga secret, secret ingredients dyan. So, para mapasarap yung ating pagluluto. So, mga kasimple, dito na muna. Marami pong salamat. At uh, ipapakita na lang natin mamaya ang ating uh, finished product. So, God bless po at shout out po sa ating lahat. Maraming maraming pong salamat sa lahat mga nanood. Kaya mga kasimple, kung hindi ka pa subscribe sa aking channel, please mag-subscribe ko naman ha. Manood ka ng mabuti at huwag mag-skip ng ads, okay? So, salamat. Sana naman ay kahit papaano may natutunan ka ng konti sa aking vlog. Yan. So, yan po. Alam naman, alam na po natin kung paano lutuin itong uh, nilagang manok. So, God bless po. Bye-bye po. Thank you. Simple. So, nilagay naman po natin ngayon ang, ang repolyo. Yan po siya. Siyempre, andyan po yung sili. Yan. So, ito po ay uh, hintay po natin siyang kumulo. Siguro mga five minutes. Okay lang siguro yan. Yan, yan. five minutes, five minutes. At syempre, timplado na rin po yan. Pero kung um, medyo nakukulangan pa kayo, nasa inyo na po yan kung paano nyo pasasarapin ang inyong uh, ulam. Yan, kumukulo na po siya. So, pwede na rin po siya natin siyang takpan at hintayin po natin siyang maluto. So, salamat po muli sa inyong panonood and God bless you. Bye-bye!